Dahil malamig ang panahon, kami ay magsabaw. Pero hindi ko alam kung ano to. Sinabi na ng asawa ko kung anong pangalan nito pero hindi ko pa rin magets. May mga sausages at meat. Tapos lalagyan ng noodles. Sarimyeon. Then may mga vegetables. At may noodles din. Then ito, ano to? Parang beans. Tapos may tofu. Ayan, may tofu siya. So, inaantay ko lang yung isang matapos maligo. Tapos ito yung soup niya. Ito ah. Pag dito masarap. Ikaw kakain ito lahat. Gaya-gaya ka sa mga nakita mo eh, no? Tapos na. Next na naman ilalagay ay beans. Oh, oh, oh. Baka matapon. Okay. Dahan-dahan. Ano pala yun? Kimchi and beans. Next naman ay ang mga sausages. Ihalo-halo lang siya lahat hanggang pakuluin. Next is the gulay.
먹어?
May mushroom, may konting noodles. Ano pa ba yan? And then next is the tofu. Okay, at yan ay pakuluin.
아,
Wait natin na kumulo. Okay. Takpan. Egg, 계란 없어요?
계란?
네.
이게?
어? 없어?
응.
오케이.
왜 계란?
Noodles 있어요. 라면 있어요. Okay, 라면. Ito yung ramyeon.
Yubo. Ito pa. Clip yubo. May ramyun. Yung ramyun is para talaga dito. Wala siyang yung ano guys, yung kasama na ingredient, ano, yung pang, ano bang tawag dun? Yung pangpalasa. As in plain noodles lang siya. Tapos mayroong rice cake. Yuri?
좀 더 있어야
Kulang pa. Hindi pa siya ganun kaluto. Wow. Sa restaurant, same lang din. Ganito din. Kaya lang tinake out na ng asawa ko. Kasi nga sobrang lamig sa labas pag ganitong gabi. Kaysa sa araw. Tsaka mas relax pag dito lang sa bahay. Kumpleto din naman. Mayroong soju, may mekju pa. Tapos may dessert kami. May side dish. Same lang sa restaurant. Ako nga lang maghuhugas ng pinagkainan, pero walang problema yun. Bugol-bugol pa, bugol-bugol. Kunti na lang. Ito talaga yung masarap pag malamig yung panahon. Sabaw. Sabaw is life. Tapos manonood ng TV, balita. Ganyan lang, guys. Hinaan yung apoy para hindi siya masunog. At ako'y bibigyan ng sabaw. Ako'y kakain na. Wow, noodles, ramyun. Wow, ang sarap naman. Ang dami. Dalawa lang kaming kakain tapos ganyan kadami. Sausages. Bus, tofu yubo, tofu.
어떤 거? 요거?
Ito, ne.
오케이, 알았어.
Tofu, okay. Alright.
Tapos yung glassy na noodles. Yan. Alright. Okay. Kain tayo, guys. Sobrang init. Okay. Pwede na.
맛있어? 주세요. 주세요. 또?
Pwede na.
응?
Pwede na.
또?
괜찮아요.
응, 괜찮아?
Okay guys. Kami ay kakain na. Bye.